Eto na nga ang chismis. Alam kong kanina pa kayo naghihintay. Wala kayong ginawa talaga kundi magchismis na. Sumakit nga ang ulo ni Bebo sa nalaman naming balita. Naksyuta! For today's ganap nga ay nandito kami sa SM Baliwag. Nakapag-SM kami kahit hindi kami mayaman. Nandito nga kami sa SM Baliwag para ipamili nga yung mga kapatid ko ng gamit nila sa school. Tama kayo ng rinig, may budget at may ipon ako para sa mga kapatid ko dahil hindi chismis ang inaatupag ko sa buhay. So ayan nga, naghahanap nga kami dyan ng susuotin nga nilang sapatos. Kasama ko nga si Ditchi, si H2, si Nanay, si Apple at ang tatay ko nga. College na nga itong sila Ditchi at napakabilis nga ng panahon. At ang gusto nga daw nilang sapatos ay yung may heels. Ah, loko. Pinapili ko na nga sila isa-isa, pero ang sabi ko, bilisan lang nila ng konti kasi alas 7 na to ng gabi at alas 9 lang itong SM magsasara. Pero nuko, kay gisanan keng oras sa pamimili lang ng sapatos, kasakit ng kaya berene. O yung isa gusto niya gamosa, yung isa naman gusto makinang, o yung isa gusto niya boots. Diyos ko, bala majorette yan naman. Pero ayun nga, sabi ko nga sa inyo, talagang kapag kapasukan na ng mga kapatid ko, eh nag-iipon na ako ng mga pambili ng gamit nila. Kaya wag na wag ka mainggit sa akin, hindi pa ako mayaman. At bago mo nga ipagkalat lahat ng nalalaman mo sa akin, unahin mo muna yung kagandahan ko. Sorry! Ayan na nga, medyo umiinit na ang usapan. Pero wala pa tayo sa exciting part. Hindi pa rin sila tapos mamili ng sapatos nila, naksyuta. Ay, sabi ko nga sa inyo, pang 32 na na sapatos yan sa mga sinukat ni Ditchi. O tabalo, wala yung kasya sa sapatos. Nanu yung klaseng bitis yan? Sa pagsusukat pa nga lang nila ng sapatos, eh nakaubos na nga kami ng halos 2 oras. Sabi ko nga sa nanay ko, ba't nung binibili niya akong sapatos, hindi naman ako kasama? Paano kasi yung binibili niya sapatos sa akin hanggang sa mag-college ako, yung goma. Pero ipanlalaban ko yung goma na yun sa kahit anong brand ng sapatos. Ay, Diyos ko, kahit saan mo ilusong, hindi talaga masisira. Pero ano nga ba ang English ng goma? Eh de rubber, plastic, traidor at makapalang mukha. Charing! Oo, yung video na to, galit na may konting vlog talaga. Kaya naman kung nanonood ka ngayon, alti ka. Pero buti na lang talaga kahit mainit ang ulo ng Disney Princess, eh nandito nga yung pamilya ko na masiyahin kahit wala kaming masyadong pera. Pagkatapos nga namin bumili ng sapatos, ay, hindi pa ako tapos sa'yo. Han ko nga ng mga makeup itong pinsan at kapatid ko. Ganyan ako kabait sa pinsan ko na yan dahil malaki ang utang na loob ko sa nanay niya. Sobrang bait kasi sa akin nung nanay niyan, as in lahat talaga eh ng gusto ko eh binibigay niya nun sa akin. Naman sinusuklian ko yun ng kabutihan sa anak niya. Kaya kayo guys, kung naririnig niyo ako ngayon, lahat ng mga taong tumulong at nagbigay ng kabutihan loob sa inyo, eh suklian niyo din ang kabutihan. At ayan na nga, nagtitingin nga ako dito at nag-i-inquire para sa bahay nga namin ni Bebo. O, napapanood mo to, ipagkalat mo, naksyuta.
Pagkatapos namin tumingin ng bahay ni Bebo dahil marami kaming pera. Ay! Diretso naman ako ngayon dito sa may National Bookstore dahil sabi ko sa kanila, bumili na sila ng mga gagamitin nga nila. Syempre, dahil college na yung mga yan, konti na lang yung mga kakailanganin nilang gamit. Pero kahit college yan, mas mahal pa yung mga ginagamit nila. Bali, tinulungan na nga nitong si KTV at itong si Angeline Mapagmahal, itong dalawang estudyante na kasama namin. Feeling kasi namin, magsasara na nga tong SM. Anong oras na rin kasi to at sabi ko kay nanay, didiretso pa ako ng Samjihan. Sa sobrang busy nga ng schedule ko, naisisingit ko pa talaga yung schedule ng pamimili ng gamit sa mga kapatid ko. After noon, tinanong ko nga sila kung ano pa yung kailangan nila kasi uuwi na rin naman kami nitong si KTV. Kaya naman nagbiyahe na nga kami papunta ng Apalit, Pampanga. Alas 9 na to ng gabi pero maliwanag pa rin sa amin. Nakatira kasi kami sa Alaska. Pagdating nga namin dito sa Menjo Korean House, eh nag-spray muna ako ng pabango gamit nga itong Freesia ng Mystery Scent. 3 to 5 hours nga ang tinatagal ng amoy niyan at may pagka-fruity na floral. Ganyan ko nga siya ginagamit, guys. Sinashake ko muna siya bago i-spray sa akin. O kapag ka ito yung ginamit yung pabango, ay tanggal lahat ng baho nyo. Marami kami nga asikasuhin ngayon ni Bebo dahil bagong renovate nga ang aming Samjihan. Pero bago ang lahat, alam ko naman talaga ang rason kung bakit kayo nandito sa vlog ko ngayon. Gustong gusto nyong malaman kung sino nga ba yung sinasabi kong makapal ang mukha. Tsaka ko na lang sasabihin sa inyo at abangan nyo ang susunod na kabanata. Basta isa lang ang ibibilin ko sa inyo. Mag-ingat kayo sa mga taong kagaya niya. Ow! Pinasakit mo man ang ulo naming dalawa ni Bebo, pero tuloy ang buhay namin. O sa ngayon kasi guys, hindi ko siya maitatag at hindi ko maichichika sa inyo kasi nag-deactivate siya. Naksyuta? Salamat! Hi guys! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ng laro. Ito nga yung Apaldo. Una sa lahat, ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa bata at ito ay libangan lamang. Lalaro ko lang to kapag ka may extra at may free time ako. Kaya kung wala kayong extra dyan, eh wag nyo nang isakripisyo. Kaya nga niyan, naipon na nga dito yung napanalunan ko at umabot na nga ng 18,000. Ito nga, Super Ace ang kadalasan ko laruin dito kasi malaki talaga akong manalo. Usong-uso kasi ito ngayon, kaya naman sinubukan ko rin at legit malaki ngang manalo. Kaya nga niya na-scatter ako at bawat spin eh minsan umaabot talaga ng libo-libo. Hindi nga yan mahirap laruin, pindot-pindot ka lang tas magugulat ka, eh malaki na pala yung napanalunan mo. Kasi kahit ako, minsan nagugulat talaga ako ng bongga. Pero ayun nga, play responsibly. Pre, sa laro, hindi naman palaging panalo, natatalo din ako, pero ngayon tingnan nyo ganyan kalaki yung napanalunan ko. From 18,000, 22,000 na siya ngayon. Dahil dyan, lahat na magre-register sa link ko na nasa comment section, magkakaroon kayo ng ayuda sa akin. Go!